Go.
Aalis na naman tayo. Anong plano, anong destinasyon? Maglalakbay na naman sa kawalan. Sasamahan, tatahakin ang buo.
May punta ni Emily. Hi, vlog.
Walang pake, balat ko may masunog.
Hmm, baka pag...
Kaibigan ko'y araw at buwan.
Ano pala package, no?
Lalangin lahat, ilalim ng karagatan.
Grabe na. Tutok yan. Gulat ako.
Sama-sama tayo, magmamasid tayo sa
Kuriyami, Kuriyami. Kuriyami. Sa baba. So
Sabi ko sa'yo.
kagubatan.
ngayon, ang problema, yung mga pagkain,
Magmamasid tayo sa
walang paglalagyan.
Saan ba
<laughs> Kasi
karagatan.
papunta, sir?
mga nakasingle.
We do this every day. We do this every day. We can do this, man. Magmamasid tayo kahit tag-ulan. Magmamasid tayo kahit tag-araw.
Tahimik ang paligid, gabi walang bituin, pero sa puso ko may apoy na di kayang patayin. Kahit walang tunog ang mundo, naririnig ko pa rin tibok ng panibagong pagbangon.
Orange na lang.
Sponsor.
Ng liwanag, hawakan ang iyong tapang.
Baka mauna ako sa baba.
Di man kita makita, alam kong nandyan ka lang. Tayo ang apoy sa gitna ng ulan, sumisigaw sa katahimikan.
Ito, baka malagay ko.
Hindi pa tapos ang laban.
Ito pa talaga yung daan?
Lumuha man ng langit, tuloy ang bawat hakbang. Natututong ngumiti kahit sa gitna ng bagyong walang pangalan.
Yung tour guide namin, nauna na. Punta tayo, kuya ba?
Pagod na ang mundo, pero di tayo susuko.
Tara.
May sina pa rin sa bawat puso.
Yung dalawa, oh. Ano na yung pinunta natin dito, hiking.
Kung madilim man ang daraanan, hindi ako mag-iisa ng liwanag.
<laughs> Hiking yata, hiking. <laughs> Bit, bit, bitin mo na si Dod.
Hawakan ang iyong tapang.
Go.
Grabe.
Di man kita makita, alam kong nandyan ka lang.
Hindi ako ready, ha? Hindi. Ligo lang to.
Tayo ang apoy sa gitna ng ulan, sumisigaw sa katahimikan.
Bakit may ganito? Grabe. Ha?
Hindi pa
Inaya niyo ako sa bahay, sisilip lang.
Oy, wala kami sinabi sisilip.
Magpapahangin lang daw, grabe. Tandaan niyo, babalik pa tayo. <laughs> Ah, ilog pa lang to.
Take your flag and stick it where you like. I'm reaching higher.
Mag-lunch na tayo. Mag-lunch na.
Hmm. The cave.
Ay, grabe. Ang taas. Whew.
Kasama tayo.
Yeah. O ano. Ken. Guys.
Where's that?
I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Say your au revoir, baby. I was made for the stars. Listen to my voice, listen to my voice. Coming at you like a lion's roar. I won't go quietly. Take a picture now, take a picture now.
Oy, ang lalim na dito.
Ano?
Ang lalim na dito.
Hindi, kaya, kaya.
Ha? Kaya, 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 kaya.
And learn.
Okay. Kenan. Iya. <laughs> Cinematic. <laughs> Cinematic ka video. Tayo.
Ang tatlong itlog.
Ang tapang! Baka mamaya wala na yun dyan, ha?
Eight, seven, six, five, four, three, two, one, blast off. I am a rocket, there's no way you can stop me if you tried. I never felt so free like I do right now. No way that I'm ever coming down. I'm on my way to leave the atmosphere. It's all coming clear. Dynamite, say your au revoir, mama was made for love.
Hello po.